Yan mga guys, naliligaw kami, balik ulit.
Hindi tama yung daan na ito. Susukatin na lang sana natin. Problema, magubat.
Oo, magubat ay yun. Kakatakot mag ano yan.
May mga ahas din.
Baka may ahas eh.
Ito yun eh, oh.
Balik tayo.
Tama natin si Nenita.
Ay, lintis na yan. <laughs> Bago tayo makarating.
Parang napabayaan na rin yung si Efren na rin hindi patabasan ano.
Oo, matanda na eh.
Nag si Efren. Wala na pati yung daan papunta sa balon ano. Gubat na.
Wala na yatang naigib na taga rito.
Wala. Doon sa kabila. Na pinsang pil naman ay kinakang na. Para mga
Meron pa, yun. Oh. Yun ang daan yan eh. Ayan oh.
pero ang daan. Oo. Ah, ito ang daanan oh. Pero maganda rin. Maganda rin yung balon na yun.
Matandang daan na yan eh.
Alam mo ko yung balon na yun. Sa totoo, masarap ang tubig doon.
Bastos lang yung mga naigib.
Sayang. Masarap ang tubig doon, parang mineral pag ano. Ano ang tubig doon? Talagang galing sa ilalim. Ilalim na. Yung bukal kasi diyan na yandam na yan, kadugtong yun.
Oo, kadugsong.
Pero mas maano ang tubig doon kasi mas mapuno doon. Kaya yung mga puno doon sa paligid doon, yung lalaki na, hindi na paputi yun. Tanda ng balon yun. Ang kagandahan pa din balon na yun. Kahit tag-init yun, yung tuyo-tuyo na, hindi na wala na tubig yun.
Oo, hindi na.
Tapos ako tumira dito, dito na ako tumanda. Ay, hindi malala, wala ng tubig yun.
Balik kami mga guys kasi naliligaw kami. Dahil daw rin.
Bilis mo maglakad pa paabutin mo.
Kami mga bata pa sa ganyan talahi kung kami nagabaril-barilan. Yung kasi naman. Ito kumuuna, nakanada pa kami.
Andito. Baka dito ang tamang daan.
Dating daan.
Ang dami na.
Ito ang dating daan.
Sakit ng aking binti ah.
Ang may tsinelas mo eh. Dapat pag ganitong bundok, mga ganitong nasuot mo.
Oh, plastic naman ang suot ko ah.
Parang mabigat siya. Eri oh. Ma, yung bakas oh. Dito tayo.
Ito.
Dito sundan natin. Ha. Sundan natin itong bakas ng karab ng ano na to, karton na to. Dahil yan ang daan paring Miling. Aamuyin mo yung daan.
Nay.
Ayan. Di ba? Dito tayo.
Dalawa eh, dalawa eh. Alin? Ito, ito.
Ito, saan na rin yung box ng karton? Oh, ito, box ng karton yan. Sigurado yan.
Ay, dito ay oh.
Oo. Basta sundan mo, hindi dito, hindi dito. Kung saan na.
Ano ba yun?
Naiwas din naman sa putik sa paring Miling. Doon ang lusot nito sa may kanda ko apron na. Mas maganda pa nga rito, mahalo yung linis, oh. Pero doon sa ating atahakin. Yan na. Ano yung putik na ano, may damo. Ha? Oh, ganda na. Mamaya pagbalik natin daan mo. Pag hindi mo tinandaan kung saan tayo masulpok.
Ah, oo nga oh, malinis oh.
Ito mo?
Mayroon din dito sa kabila.
Meron ay papunta kanda, paring Pani. Pag nagaparating din ng tubig, ano?
Oo.
Oh, di ba? Oo, tandaan mo yung daan, no? Yung pasanga.
Daanan ng kalabaw.
Kaya pala sabi ni Inay ay, ano ah, yung daan ni paring Miling na sundan mo. Ano pala sabi ni Inay, ayan, linis ang daan, yung daan paring Miling sundan mo.
Na. Puti. Yun ang karabaw.
Ganito po sa amin. Ayan. Hagonoy.
Bulacan.
Ito, may daang maliit. Saan to?
Oh, baka dito na tayo. Parang dito na nga yan. Dito tayo sa madang maliit na ito. Basta may daan yan, may bahay. Parang ito nga. Nararamdaman ko.
<laughs>
Ayun, Jimmy na ni Attorney. Ano? Ito nga ako, Jimmy na ni Attorney.
Ewan.
Yan nga eh.
Kami po nanunugsog ng daan. Bahala na kung saan lumabas.
Ito nga, ito nga daan ni Attorney. Ayun yung bakod ito.
Oo nga.
Hindi yata ito.
Oh.
Eh, pasok. Pasok sa gubat.
Gubat na ito.
Eh. Ang pinagbago rito sa Tuwian, ang daan.
Daan. Nawala na yung mga dating.
Nawala na yung dating daan, naging dating daan pa rin.
<laughs> Nawala na yung mga dating landas, oh.
Napunta sa dating daan. Bahala na ito kung saan tayo mapunta.
Galing ibon, oh.
Tapos pag sulpot natin, ay ano, kanda ninida na uli.
<laughs>
Ay, huwag mo sana pumunta. Malayo na nalakad natin, may 2 kilometro na.
Wala pa naman yata.
Wala pa.
Ganito po kasukal ngayon ang daanan namin. Papunta doon sa aming lumang bahay. Ayan, maliwanag na yung lalabasan.
Ah, oo nga.
May tubugan.
Yan, swimming pool. Umikot lang tayo doon sa bakod na yun. Yun yung bakod ng lupa at Lili.
Oo.
Ano?
Oo. Aw.
Dito ulit.
Umikot nga lang tayo. Hindi ka, after na ito, mama. Hindi na.
Yan. Oh, kawayan na ito. Parang kindautin tayo nito.
Ha? Naririnig ko nga yung tahol ni Pambili.
<laughs>
Tahol ng aso. Ito yung kanda after ni mama. Ito, bumili na ako nito.
Baka. Oo nga, nandiyan na eh.
Ito mo, kanda after nito. Yung may ikot lang tayo, gawa ng lupa nito ng hindi nagbakuran niya. Di ba? Ayan yung ating puno, eh. Biga, ito nga, itong daan natin, oh. Bumili na natin. Kailangan lang hindi tayo dito.
Basta may bakas.
May butas. Yan, dito.
Ito. Oh, ari nga. Ari na ang daan.
Yun nga yun.
Oh.
Bumili na ako ng permi. Dito tayo, ano, mapalatandaan.
Kawawa naman ang aming bahay. Hindi na ito. Sana naman ipakalsada na ito nung ano. Oh, dito may daan dito, oh. Mamaya dito tayo dumaan. Yung ano yan, pani. Doon tayo dumaan. Ha? Oh, ba? May daan dito na sa atin, oh. Pati. Ito. Na. Dinaanan nila dito. Sa ating harapan.
Harapan na natin na rin eh. Dito nila pinapadaan.
Dapat nila nakaharang. Dapat sila nagapatibira.
Ay, oh, dito pinapadaan sa harapan eh.
Sa akin ang sira dito.
Ito na po yung aming lumang bahay. Bahay ng aking biyanan. Kawawa naman ang aming bahay. Ang bating ito ay may lihim. Sinabi sa akin ng aking inay. Ng aking biyanan. Nasaan ang drum natin?
Parang wala.
Nasaan ang ating drum? Yan ang sinasabi ko.
Baka kinuha na dyan eh. Kaya kinuha na dyan eh.
Ha?
Baka kinuha na unggoy.
Ayun ang sinasabi ko, Papa, na kunin na natin yun eh. Mawawala talaga. Yun na yung kinuha natin nun, di. Tawagan mo kaya si Diana.
Walang legit.
Hana, parang nawawala ang drum.